Gawa na ginagawa ni Miss Cheryl Cosim, di ba? Oh, syempre napapanood din natin, lagi natin siya news, di ba? Ang bongga. Pero sandali, ang tanong ko, totoo naman ano, ah, ang ano nyo eh, yung true, ah, yung tunay, di ba? Yung totoo. Ah, nalink ka din.
Lumapit na si Direk.
Ayan, oo nga. Oo nga, parang ayaw na nila akong pagtanungin, oo. Uy, pero, oo, ah, oo nga.
Time is up.
<laughs> A V P na daw. Role A V P after.
You look good, ah. You lost weight.
Oo nga, oo nga. Thank you. Oo, ay, yeah, oo.
Oo.
Pero, oo, ano ba talaga, nalink ka dati sa isang ano eh, T V host,
Yes.
Ano eh?
producer. Totoo ba yun? Oo.
Uy, ang tanda na nun, ah. I mean, matandang issue na.
Oo, oo nga, oo nga, oo nga, oo nga.
Uy, matanda na rin naman ka. Oo.
Pero friends lang kayo.
Sino ba?
Oo. Yung nalink sa'yo, oo. Huwag na natin pangalanan, oo.
No, no, no.
Ay, hindi, oo. Ay!
Um, ah, hindi, never.
Oh. Ah, oo.
Ah, sige na nga, sasagutin na kita. Wala. I mean, hindi kami nag, never na nag-cross ulit yung path kahit na naging bahagi rin siya ng T V five.
Ah, wala talaga. Hindi na talaga. Oh.
Tama ba? Pareho tayo ng...
Yes, yes, oo, oo, oo. Si, oo, di ba?
Alright.
Oo, oo, yun. Pero yan, congratulations sa inyo.
Thank you!
O, kaya gusto ko silang interviewin kasi lagi ako nakikinig.
Wala. Yeah.
Oo.
Salamat.
Totoo yan.
Ang bongga.
Pag
Salamat.
Oo nga.
nagkakasama po kami ni Tito Jun sa mga...
Al- alam ni Laila yan. Oo.
Oo, tsaka pag nagkakasama po tayo sa press con, lagi niya binabanggit yung mga programa ng Radyo five. Ah, doon po talaga nakatutok. Thank you so much for your questions, Tito Jun Lalin. And thank you so much, D J Chacha, for, for gracing us with your presence. Ah, take care kung saan ka man papunta. O, di ba, Mars? Congratulations din sa show niyo ni Manong Ted.
Thank